Everyday, madaming hugasin. Para akong nasa handaan lagi. Hindi na natapos ang mga hugasin ko. Parang Ramadan lagi sa bahay ko. Mahirap talaga pag mag-isa lang. Hugas ng hugas. Yun talaga ang buhay. Basta all goods lang. Yan talaga ang buhay. Di pinapansin. Kakanta ko na lang yung mga stress ko sa buhay. Kailangan daw lagi dapat masaya. Pero syempre minsan, hindi mo naman maiiwasan maging malungkot, masad sa buhay-buhay. Mapapaisip ka na lang, bakit ganun? Ba't ganito? Sana. Pero syempre, kailangan laban lang sa buhay natin. Kasi wala naman tayong choice eh, kundi lumaban. Pasalamat na lang din tayo kasi binibigyan pa tayo ni God ng panibagong buhay sa araw-araw. Kailangan lang magsikap tayo. Kasama na natin sa buhay natin yung mga stress talaga. Pero syempre, kailangan laban, fight lang. Laban lang. Huwag tayong panghihinaan ng loob. Ako syempre dumarating din ako sa time na parang gusto ko na sumuko, pero syempre, hindi pa pwede, bata pa. Marami pa akong gustong ma-achieve sa buhay ko. Marami pa akong mga pangarap na kasama si Mahal at yung dalawang doggy namin.
Hindi naman pwedeng may problema ka, magmumukmok ka. The best dun, hanapan mo ng solusyon. Kasi pag may solusyon tayo sa bawat mangyayari sa buhay natin, mata-challenge din tayo na huwag sumuko. Isipin na lang natin, hindi lang naman tayo yung kauna-unahang may problema sa mundo. Diba? Ako, gano'n na lang din iniisip ko. Tapos, syempre, huwag tayong makakalimot magdasal. Tayo makakalimot magpasalamat sa Kanya. Kasi, blessed na rin tayo na nagigising tayo everyday. Hindi man ganun karangya yung buhay natin, thankful pa rin tayo. All goods lang. Sa hamon ng buhay. Huwag tayong susuko. Habang may buhay nga sabi, may pag-asa. Nasa atin naman yung paraan kung paano tayo magiging maayos ang pamumuhay. Wala namang gustong maging ganito lang ang buhay natin, diba? Fight lang. Basta huwag tayong manlalamang sa kapwa natin. Dapat patas lang. Hindi man ganun ka, ano yung pamumuhay natin. Patas lang. Wala din naman kasing masusukuling kagandahan yung nanlalamang ka sa kapwa mo. Everyday, lagi madami akong hugasin.